Mahal kong mga kababayan, Assalamu Alaykum. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa paglaan ng oras upang ipagdiwang ang aking kaarawan at gumawa ng makabuluhang mga mensahe at videos. Inspirasyon ko kayong lahat na ipagpatuloy ng may tibay ng puso at katatagan ang pantay-pantay na paglilingkod sa lahat. Paalala ko lagi sa inyo ang ating panata na maging maka-Diyos, makabayan, makatao, at makakalikasan. Patuloy nating ipaglalaban ang tunay na seguridad, inklusibong pag-unlad, at kapayapaan. Mabuhay ang mga Pilipino dito sa ating lupang sinilangan at saan mang bahagi ng mundo. Patuloy nating mahalin ang Pilipinas. Shukran.
Hi, V P Inday! Binabati ko po kayo ng happy, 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 happy birthday. And we wish you good health, prosperity, and happiness. Dito po kami ng Amigos of Inday Sara family na lagi nakasuporta po sa iyo sa DepEd at sa O B P. And sana po makita din kita sa personal. I live in Dubai po and hoping din po na pag nagawi po kayo dito is ma-meet ka po finally. Nandito lang po kami palagi para sa iyo, V P. We love you po.
Happy birthday, uh, Vice President Inday Sara. It is our uh, wish and uh, even our prayer that God will continue to bless you with good health, happiness, and peace of mind. Happy birthday.
Hi, uh, Vice President Inday Sara. Uh, happy birthday. Ako ug ang ako pamilya naa pirmi mo suporta nimo. Daghan kaayong salamat. Amping.
Happy birthday, V P Inday Sara.
Happiest birthday, our V P Inday.
The best.
Hi! Happy birthday, V P Inday. On behalf of the Inday Sara Supremacy Team, I wish you peace of mind, uh, the best of health, and genuine happiness. And trust nga naa ra mi pirmi nga mosuporta nimo today, tomorrow, and for the rest of the days to come. 'Cause Day, pinangga kay ka namo. And may God bless you. Bye!
We wish you a happy, happy birthday!
Happy birthday, Vice President Inday Sara. We are here in Ginza, Tokyo, Japan. We are celebrating your birthday. More, more birthdays to come. Happy birthday, Vice President.
Salamat salkano sa kabagilay no sa kapasuporta no sal kami sa laban tano. Shukran po sa lango na Bangsamoro Abagilay. Assalamualaikum.
Happy birthday, Sara. Lagi mo ka, lagi kami sa inyo. Kung ano man yung mga ano mo, nandito lang po ang Task Force Inday Girl.
Hi V P! Happy happy birthday po! Uh, wish ko lang po is lagi kang bigyan ni God ng malakas na pangangatawan, lagi kang maging healthy, and andito lang kami para sa'yo. Andito lang kami, Inday Sara Cuties family mo, na handang ipaglaban ka hanggang dulo. Mag-iingat ka po palagi at mag, ito lang po yung, ako naman po mag-wish sa'yo na I wish you peace, good health, and happiness. I love you, V P.
Happiest birthday, V P Inday. I love you.
Hi po, V P Sara. We want you to greet a happy, happy birthday. We wish you peace of mind, prosperity, good health, and happiness. Maraming salamat po sa pagmamahal mo po sa bansang Pilipinas at sa bawat pamilyang Pilipino. Lagi mo lang po tandaan na andito lang po kami mga supporters mo po na suportahan ka po hanggang dulo. Greetings from Inday Sara Cuties family. We love you, V P!
Hi, V P! Happy, happy birthday! So, ayun, mag-iingat ka po dyan palagi and we hope to see you soon again. Mahal na mahal ka po namin and hindi po kami magsasawang suportahan ka palagi. Nandito lang po kami. Sobrang thankful and proud po kami sa lahat ng nagagawa mo dito sa ating bansa. And ayun, kung paano mo po kami i-wish, ganun din po ang wish namin sa'yo. We wish you peace, good health, and happiness. Happy, happy birthday, V P!
Happy birthday, V P Sara. Wish you all the best. Sana po marami po kayong matulungan na tao and sana po alagaan niyo rin yung health niyo para po mas marami pa kayong ma- matulungan and mapuntahan na nangangailangan ng tulong. Yan lamang po and happy birthday!
Hello, Inday Sara! Mabuhay!
Birthday! Happy birthday! Hello, Inday Sara! Mabuhay! Happy birthday to our respected Vice President. Your guidance and commitment are truly appreciated. Wishing you a day of joy and a year filled with success and fulfillment. May God bless you always. Uh, we, the Inday Sara Cuties, are here to support you and love you. God bless po. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, V P Sara Duterte. Uh, maraming salamat po uh, sa lahat ng uh, kabutihan mo po sa aming lahat, lalo na po sa mga mamamayang Pilipino, and sa is, is, Isko Family Fund po, uh, lahat po galing sa amin. Uh, kahit di ka po namin kasama ng personal sa kaarawan mo po, naway lagi ka na dyan para sa amin at lagi lang din po kami para sa'yo. Andito lang po kami lagi. I wish you good health, eh, kasama ang iyong buong pamilya. And lagi lang kami nandito, hindi ka namin iiwan at walang iwanan po. Mahal na mahal ka po namin. Ito ba yung picture nating dalawa na pumunta ka po dito noong February fourteen, fifteen dito po sa Tum- Tumauini, Isabela po. Ah, sana po, ah, makita ko po kayo ulit sa anniversary po. Tuloy-tuloy lang po tayo. Laban lang po, B P. Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo.
Mula sa iyong mga kaibigan, nais namin ipaabot ang taos-pusong pagbati
sa Inday Sara Nation,
at pasasalamat
sa isang natatanging leader
na yaman ng ating bansa.
Bitbit ang boses ng mamamayang Pilipino
sa ating Vice Presidente
at kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon.
Isang pamilyang pagbati
mula sa aming grupo.
Maligayang kaarawan,
V P Inday Sara!
Maligayang kaarawan, Inday Sara!
Happy birthday! Happy birthday! Inday Sara! Inday Sara! My Puki Uki! My Puki Uki! Super Duki! Super Duki! We love you! We love you! You are so cute! You are so cute! Mwah!